Psalm forty-six ten. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Be still and know that I am God. Sa dami ng nangyayari sa mundo, minsan parang hindi na natin alam kung saan lulugar. Laging may kailangang habulin, laging may kailangang ayusin, may deadlines, may pressure, may expectations. At sa gitna ng lahat ng ito, tayo'y napapagod, pero sa talatang ito, parang bumubulong ang Diyos sa puso natin. Tumigil ka muna, maging tahimik ka. Alalahanin mo kung sino ako. Hindi ito utos ng galit, ito ay paanyaya ng isang ama. Ama na alam kung kailan ka napupuno, ama na alam kung kailan ka nauubos, at ama na alam kung paano ka muling punuin. Ang be still ay hindi kahinaan. Ito ay lakas na nanggagaling sa pananampalataya, paniniwalang kahit hindi mo hawak ang lahat, hawak ka ng Diyos. Kapag hindi mo na alam ang susunod na hakbang, kapag hindi mo na kayang magpanggap na okay, ang Diyos ay nariyan, nagsasabing, "Anak, pahinga ka muna, ako muna." Hindi mo kailangang laging lumaban, hindi mo kailangang laging malakas, dahil ang tunay na kapayapaan ay hindi galing sa pagkontrol sa sitwasyon, kundi sa pagtitiwala sa Diyos na may kontrol sa lahat. Be still. Maging tahimik hindi dahil wala ng pag-asa, kundi dahil may Diyos na gumagawa kahit tahimik. Hindi dahil susuko ka, kundi dahil isinusuko mo sa Kanya. Kapag tahimik ka, mas maririnig mo siya. Kapag hindi ka gumagalaw, mas nararamdaman mong gumagalaw siya para sa iyo. At sa bawat sandali ng katahimikan, doon mo mas makikilala ang Diyos. Ang Diyos na hindi nagmamadali, pero hindi rin nahuhuli. Ang Diyos na hindi kailanman nagpapabaya, know that I am God. Ako ang Diyos na hindi natutulog. Ako ang Diyos na lumikha ng lahat. At kaya kong ayusin ang gulo sa loob mo. Ako ang Diyos na hindi kailanman lumalayo.
Sense on the beat.
Ako ang Diyos na kasama mo ngayon at palagi. Kaya kapatid, huminga ka muna. Isara mo ang mga mata mo saglit. Ilagay mo sa paanan ng Diyos ang lahat ng bumabagabag sa iyo. Walang sayang na luha, walang tahimik na iyak ang hindi niya naririnig, at walang puso ang masyadong wasak para hindi niya kayang hilumin. Ngayon, sa gitna ng ingay ng mundo, sa gitna ng pagod ng puso mo, piliin mong tumahimik, hindi bilang pagtakas, kundi bilang pagtitiwala. Be still and know that He is God.
Sense on the beat.
At dahil siya ay Diyos, sapat siya. Kahit kulang ka, sapat siya. Kahit hindi mo alam ang bukas, hawak niya ito. At habang pinipili mong maging tahimik, habang hinahayaan mong ang presensya niya ang bumalot sa iyo, Doon mo mararamdaman ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Tahimik ka lang. Tahimik ka lang dahil ang Diyos mo gumagawa kahit hindi mo nakikita at siya'y tapat palagi.